Alright guys, uh, isang mapagpalang umaga at isang panibagong video na naman tayo sa araw na to. Ang uh, gagawin natin mga katukad friends ay uh, dadako na naman tayo guys sa may ano, sa Carmona, Cavite, at meron kaming uh, gagawin ngayon. Yung uh, aming uh, gagawin ay uh, attend kami ngayon ng ano ng uh, birthday ng aking uh, apo. Yun pa lang yung kauna-unahang birthday niya, kaya hindi, kaya hindi dapat mawala kami doon sa lugar na yon. Pero bago ang lahat katukad friends, ano, kasi yung mga kasama ko nauna na nga nung uh, isang gabi, at ako naman ngayong araw na to, araw ng linggo, pista sana sa amin ngayon, pero hindi na ako attend ng pista ngayon kasi mas mahalaga yung uh, aking apo sa pagpapabinyag. So bago ano, bago ako pumunta sa ano sa Carmona, dadaan muna pala nga pa, pala ako guys sa ano sa ano sa may palengke namin dito, kasi yung aking panganay nag-request na bumili ako ng embutido. So pupunta ako doon sa ano sa palengke para makabili ng dalawang piraso. Pagkatapos ang gagawin ko nga pala ngayon guys, ano, uh, magmumotor na lang ako kasi uh, gusto ko naman talaga mag-ride sa araw na to kasi matagal-tagal na rin kasi hindi ako nakakapag-ride. So kaya nakita ninyo guys na hindi ako nakakapag-upload kasi nga uh, nagiging uh, ano, nagiging busy ako dito sa bahay, sa lugar namin, isa pa maulan. So hindi ako makapag-vlog. So ayun, uh, pasensya na mga katukad friends kung bak kung bakit hindi ako nakakapag-upload ng ano ng uh, video. Pero ngayon, uh, gagawin ko yung the best ko. Uh, ipakikita ko sa inyo yung mga gagawin ko sa araw na to. So ayan guys, guys, uh, God bless you. Magkita-kita lang tayo mamaya mga katukad friends. Update ko kayo.
Ayan pa?
Ah.
Para sigurado. Alis na kami.
Uy, hindi lang kasama ah. Ganun lang. Hawak lang, hawak. Oo, hawak lang, hawak. Hindi kasama yan ha. Magagalit si Lolo. Magagalit si Lolo. Magagalit si Lolo.
<laughs>
Magagalit si Lolo. Magagalit si Lolo.
Nagagalit si Lola.
Hindi lang.
Ay, kala, kala ko Lolo.
Hmm.
Ay, kala ko Lolo.
Oh, halika na.
Yung aking misis bumili ng ano, uh, medyas bago. So yung gagamitin natin ngayon mga katukad friends. May uh, tag pa siya guys. Oh. Oops. Yung mga ano ko kasi mga katukad, eh ano na, medium pala ito. Oh. Ah, mga luma na. Kaya naisipan ni Missus guys na magano, na bilan ako ng medyas.
Oops. Okay na guys. Pagkatapos nito guys, na ano, tuloy na ako ng ano, ng palengke para makabili ng embutido. Mahilig kasi yung anak ko sa embutido eh. So dito lang daw kasi mabibili yun sa ano, sa may uh, Tatalon. Kasi natikman niya yung ano, yung sarap ng embutido. Masarap talaga naman talaga guys eh. So dadaanan ko mamaya. So ayun guys, hanggang uh, dito lang muna at pupunta na ako sa ano, sa palengke. Eto guys, uh, bali ilalagay ko ngayon. Magagamit ko na naman ngayon. Saan na yun? Ito yung helmet na binili ko noong uh, April guys na nagligtas uh, sa mukha ko. Kung wala ito guys, kung wala ito, may gasgas na itong mukha ko. Pero puri ng Panginoon. Dahil sa helmet, talaga napakahalaga guys na mayroong helmet. Uy. Oops. Tigas. Why is sumatigas? Matagal-tagal din to mga katukad friends na hindi nagagamit. So ngayong araw na to, araw na linggo, magagamit ko na naman. So ayun guys, ikabit na natin. So tara, alis na tayo mga katukad friends. So ayun guys, ano, ah, bali tapos na tayo sa ating uh, pag-aayos. At kailangan natin makaalis kaagad kasi dalawang oras yung ating uh, biyahe papuntang Carmona. At kailangan natin na maaga makarating para makapagpahinga pa rin tayo. Kasi balak ko sana kanina mga alas uh, dose ng tanghali ako aalis para uh, alas dos makarating na doon. Pero naisip ko guys na haggard, hindi ako makakapag-kilos uh, ng maayos kapag uh, nakarating ako doon ng ganong oras, alas dos, kasi ang simula guys ng ano, ng handaan ay alas tres. So hindi ko na naman ma uh, hawakan yung mga apo ko. Kasi pag ako pagod talaga, hindi talaga ako mahawak. Pero ngayon, aagahan ko guys na ano, na umalis para ano, para makapagpahinga pa rin ako ng mga apat na oras para uh, okay yung ano, yung pag-attend namin ng ano, ng uh, Birthday ng aking apo. So ayun, uh, bali nagpapaabot nga pala ako sa pamilya ng aking uh, panganay, uh, lalo na doon sa aking apo na birthday ngayon. Uh, happy birthday. At ganoon din kay uh, Jim Balingit sa kanyang mami. At happy uh, ano, belated happy birthday kagahapon. So ayun guys. Uh, so uh, bali alis na ako ngayon guys, at panalangin ko sa Panginoon na ingatan ako sa aking uh, pagbabiyahe. O Diyos, maraming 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 salamat po sa umagang ito. Uh, alam ko po na nandyan ka lagi, na patuloy na sumusubaybay sa bawat isa sa amin, sa aking pagbabiyahe, Panginoon. Samahan niyo po ako, ingatan niyo po ako, hawiin niyo po, Panginoon, ang anumang uh, sagabal sa kalsada. At dalangin ko po, Panginoon, sa aking pagbabiyahe ay maayos po akong uh, makarating ng maayos sa lugar ng aking uh, anak, Panginoon, sa Carmona, Cavite. Itong aking dalangin sa iyo, Ama, sa pangalan po ng Panginoong Yesus. Amen. Paalis na ako, mga Tukad Friends, at pupunta na ako sa ano, sa palengke muna tayo. At bili muna tayo ng embutido na yung nire-request sa atin guys. Yung aking ano, motor, eh nailagay ko dun sa ano, sa labasan. Kaya nahirapan ako mga Tukad Friends na magano, na uh, magdala nitong mga gamit. Mm. Sige, pakihiwa na lang po. So ayun guys, uh, bali nandito ako ngayon sa loob ng uh, palengke at eto na yung uh, nire-request ng aking anak. Bali ang isang piraso guys ay uh, fifty pesos. So pagkatapos ito mga katukad friends, uh, tuloy na tayo sa biyahe. Okay. Palabas na ako sa palengke. At kailangan maaga tayo makaalis. May kulang pa pala guys, bali yung ano, panali pa pala dito. Kalimutan ko. So punta tayo sa may hardware guys.
So ayun guys, uh, bali alis na tayo ngayon. Uh, tatapos tayo naglagay nito kasi para safe yung uh, frame na dadalhin natin sa ano, sa Carmona, Cavite. Tara guys. Grabe guys, napakainit. So dito muna ako sa may gilid. Ang oras natin mga katukad friends, alas onse trenta y siyete na ng uh, tanghali. Grabe talaga yung init, kaya pagdating ko dito sa may uh, malapit sa may Carmona, uh, nakita ninyo ito guys ha, dito sa may gilid ako, uh, napakainit talaga. So mahirap na na magpatuloy tayo guys sa ganitong ano, ganitong uh, pagbabiyahe. Kaya meron din tayong uh, pahinga kahit paano. Nakapagpahinga na tayo mga katukad friends ng uh, ilang minuto. So tara, uh, bali tuloy na tayo guys. Mga nasa limang minuto na lang tayo guys at nandun na tayo sa may bayan ng Carmona. Dandahan na lang ang takbo natin guys kasi ano, ah, malapit lang naman ng tayo eh. Hindi naman natin kailangan na magparorot.
Ayan, shoutout sa mga kambing na yon. Buti pa yung mga kambing nakakain na, ako hindi pa. Anong oras na? Pasado alas onse trenta na. Kumakalab na guys yung sikmura ko. Sana ganito kalilim sana oh. Para kahit pa paano naman, di naman tayo naiinitan. Pero kanina talaga, pag galing ko talaga sa ano, sa Banaue. Grabe talaga, dito na lang lumilim guys. Wow. Dito pala yung gawa ng mga pinto guys. Uh, shout out sa mga gumagawa ng uh, pinto. At kung kailangan ninyo ng uh, mga pinto, dito lang pala yan makikita sa may ano, sa may J M A. Ang takbo ko na lang mga katukad friends, forty na lang. Hindi na ako nagpapatakbo ng mabilis. Eek. Pakanan sila. Tayo naman tuloy-tuloy lang guys. Mamasyal yung mga pamilya. Alright guys, ah, bale yung nakita ko na yung ano, ano, tulay. Gusto sabihin, malapit na talaga ako sa ano, sa bayan ng Carmona. Ito yung tulay guys, oh. Yan. Yun oh. Mayroon pang isang uh, tulay. Op. Loli lang. Kadaming prutas guys, oh. Sarap sanang bumili. Kasi inaantay na tayo ng ating misis, ng aking misis di pala. Ating misis daw. Inaantay na pala ako ni misis. Ah, alam nila kasi na di pa ako yata kumakain. Kaya tumatawag na si misis.
Op, ako muna. Yun. Nasa ano na tayo guys. Whoop! Uy, huwag kang papasok. Uy, tara na. Ba't ayaw mo pa umalis? Parang gusto mo pang buhatin ko yung sasakyan mo ah. Go na nga, ayaw mo pa umalis. Ay nako. Pangalawang hinto ko na ito guys. Bali, nandito na ako sa may ano, bayan ng Carmona na. Ah, bali, magpahinga muna ako kahit mga limang, limang minuto uli guys. Para kahit papaano naman. Pag uh, dumating tayo sa bahay, hindi na tayo haggard. Oy, sakit sa likod guys. Ang ganda tingnan talaga ng kalsada ng Carmona oh. Bawat paligid guys sa mga malalaking puno. Grabe, ang oras natin, alas dose na guys. Grabe, takbo natin, dalawang oras. Mula Banawe hanggang Carmona, two hours guys ang ating nilakbay. Woohoo! Mauna na muna kayo. Ako muna dito, pahinga muna. Woo! Maganda rito guys, dumaan papunta ng ano. Pag papunta ka ng Quezon. Napakalapad ng ano dito, ng kalsada. Pag lumawas ka dyan mga katukad friends, na ano na yan eh, ah, Laguna na eh. Tapos kanan, service road. Kaso di naman tayo pupunta ng Laguna guys eh. Dito lang tayo ng Carmona lang eh. Napakalapad talaga ng kalsada rito guys.
Whew, tara na guys, bali doon na tayo magpahinga ng matagal-tagal sa ano, sa pupuntahan ko. Kahit mainit guys, dito malamig yung uh, hangin. Kunti na lang makakarating na, makakarating na din sa sobrang pagod. Eto na yung Jollibee. So guys, malapit lang dito yung gaganapan ng handaan sa McDonald's daw. Dito lang guys. Pero di, di pa naman ngayon. Mamaya pang alas tres ng hapon gagawin. Pero mas mainam mga katukad friends kung makapagpahinga na tayo. Yan. Dito yata sa loob eh. Nandito lang yung McDonald's sa loob. Uy! Kayo, bakit hindi nyo tinatanggal tong buhangin dito? Pati mga graba. Ay, delikado yan sa mga motorista. Lalo na sa mga nagmumotor. Ay, nako naman. Ayun, dito, dito pala. Ayun, dito gaganapin. So, happybirthday, Apo. Dito gaganapin yung ano mo. Kailangan talaga magpahinga na. So, andito na ako guys. Ah, kakanan na ako rito. Okay. Ah, God, maraming maraming pong salamat sa pag-iingat mo sa akin sa pagbabiyahe. At nandito na ako sa Carmona na lubos yung pag-iingat mo sa akin, uh, sa ibang uh, motorista din guys. Ay, <laughs> sa Panginoon pala. Maraming maraming salamat, Panginoon.
Ang oras ng ating mga katukad friends, alas dose ng uh, tanghali. So ganun tayo inabot, two hours guys. So andito na ako sa ano, sa bahay ng aking anak. Hindi muna tayo papasok guys kasi ano, uh, yung singaw ng aking uh, katawan, hindi pa pwede na, alam mo na, pag uh, nalanghap ng mga bata. So hindi tayo muna papasok. Dito muna tayo magpapahinga ng uh, mga ilang minuto guys. Ah, grabe ah. Kapag uh, nakapagpahinga ka na guys, kapag uh, andito ka na, so saka mo mararamdaman mga katukad friends yung init. Napakainit talaga. Grabe. Nagugutom na rin ako mga katukad friends. Pero digay pa rin ako ng digay. Pa ako kumakain, nagdidigay na. So ayun guys, uh, mamaya pupunta kami ma ng, uh, ano, ng McDonald's mga alas tres. Kasi doon nga gaganapin. Tingin ko, nag-aasikaso na sila sa taas. So wala pa silang kaalam-alam na nandito na ako. Ay, napakalayo kasi guys ng tirahan ng panganay ko. Kahit nag, uh, napakalayo guys, talagang uh, pupunta pupunta kami kasi para yon sa ano, para sa apo namin na may birthday yan. Uh, init. Ano, kumusta na kaya ito? Hmm. Bango pa rin.
Ay, pak, di nga marunong <laughs> sumisip.
Hindi nga marunong mag- Dati marunong siya.
Bakit?
Ewan ko, hindi ko alam.
Paso na, paso, marunong to.
Ano ba?
Sabihin mo, hindi niya pinapainom ng sipsipan.
Pinapainom namin yan dati.
Sipsipan.
Hindi, sipin mo ganun. Ganun mo, dali. Hindi kinakagat yan. Tinan mo, naubos mo na.
Uy, dami mo wala na.
Mabubusog ka dyan.
Hindi, anuhin mo siya, pisain mo. Sige, pisain mo para mama, ano siya.
Sige, pwede mo. Hindi, ma, pag pinisa na, wala na.
Inaway niya, away na, inaway niya.
Hello everyone. This is my dad. And this is my kuya and Caleb. This is Myrtle.
Hi.
Hi. Say hi.
Hi.
Hi. You're so pretty.
Yes.
Anuhan mo nga, ayusin mo yung buhok niyan.
Hindi ako marunong mag-ayos ng buhok eh.
<laughs>
At syempre yung mas malakas naman po.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Ano? Ba't parang walang tumulog? Grabe yung lipad niya, pang ano, palupa. Pagkakataon makapag-picture si Baby Marcos kay Grimace. Then yung mga kids po natin, eh, pati na rin po yung mga adults.
Hanggang dito lang mga katukad friends ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong suporta. God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye. Peace.